Tol, buhos mo na yan. Yung kinalibangbangan na bangos, ang ulam. Saka inihaw. Oo, sige, tol.
May alimuhan man daw.
Ay, yung sili. Yan na, yan na, kalibangbang. Kinalibangbangan na bangos. You know, you know, you know. Oh. Ay, sarap. Uy, ang sarap. Umaagos-agos pa. Tikman nga natin, tikman natin. Tikman natin. Saka yung dahon. Pat, kain na, Pat. Malinamnam, ah. Sarap ng dahon ng kalibangbang. Ganito, oh.
Sarap po niyan.
Sarap talaga. Astig sa buhok, oh. Alam niyo yung alimukon? <laughs> Alukon. <laughs> Yung alimukon na, ay, alukon na gulay. Sarap yun. Sarap talaga kumain sa ano, bundok. Kaysa sa bahay. Sarap, tol. Sarap, no?
Masarap po.
Ang sarap ng kinalibangbangan na bangus. Ay, Pat, nasaan ka na? Tapos ka na? Mga toyo.
<clears throat>
Toyo, mga siya toyo.
Wala na po kasi yung sausawan nila.
Ito, may kalamansi pa to.
Maglikab ito.
Pag panahon na ng taniman, puro tanim po kami. Magtatanim kami. Yun po yung panahon ng tag-ulan.
Kalibangbang po. Kaya po.
Kalibangbang yan po, ah.
Kalibangbang po.
Ay, walang humigop ng sabaw. Nasa likod, ano? Sabaw-sabaw ng bangus, oh.
Ah, kinulang ba tayo sa kanin? Hindi, Nay. Ang daming ulam, parang kanin ang kulang, no? 2 kilo lang yata yan eh.
Sarap.
Sarap pa naman ng ulam. <laughs> Tapos sa kanin. Papakin na lang ulam.
Dahil sa kanin, masarap kasi yung ulam.
Ang dami nga ulam na, kanin lang wala. Ang daming ulam, oh. Papakin mo. <laughs>
Sulit.
Minsan naman, kanin naman na marami, kulang naman sa ulam. Sarap kumain sa bundok. Kaya kinulang sa kanin. Kaya yung bangus, papakin na lang. Ay, humigop na sabaw si Bernard.
Parang kape po, no?
Dalawang, pat ilang kilo ba yung kanin natin? Yung bigas?
Dalawa po.
Dalawa?
Opo.
Kulang nga talaga. Kasi ang 1 kilo, pang apat na tao lang. <laughs> Sa kanila, pang tatlo lang yun. <laughs> Dapat pala 3 kilo. <laughs> Hindi kasi namin alam na ganito kami karami ngayon. Ang dami namin. <laughs> Ano namin, mga lima lang kami. Pero bagay, marami namang ulam. Bawiin nyo na lang, higupin nyo na higupin yung sabaw, tapos alibangbang, oh. Diet-diet din pag may time.